Maraming what's up, Doc? What's up, Doc? Ayan. Alam niyo mga chupol, pinagkaiba rito sa ano, pinagkaiba rito sa probinsya. So, so yan mga chupol, no. Ato, si, si ate ano.
Hi, hello!
Ayan, si ate ano yan. Ayan. Ano ako sa Mexico, sa Pangatlan. Di, di kasi tanaw yung ano eh, yung Arayat. Oh. Hmm. Ay muna kayo sa vlog ko. Hello. Ayan, si Dudong, Tatang, si Kuya. Yun o. Nis, galaw-galaw naman. Hey, what's up, what's up, what's up, what's up?
Okay, what's up?
Yo, mga chaba, chupol. Panibagong araw tayo ngayon, panibagong vlog. Kung mapapansin nyo, wala ako, nasa ano ako sa Mexico, sa Pangatlan. Di, di kasi tanaw yung ano eh, yung Arayat. Oh, di. Next time magmumukbang tayo, i- i-ano natin yung Arayat na yan. Ayan. Ayan, dito ako tumira dati. Ayan. Ayan, si, yan, si Jumong yan. Si Jumong. Yung laki-laki na eh. Ay, si Justin. Si Justin pala. So yan, mga chupos, Kuya Dudong.
Mandilo na naman.
Tatlo ko na, Kuya Dudong. Ah, tatlo ko na.
Fifty-two.
Ah, bata pa. Para ka lang fifty-one.
Fifty-one? Wala ka pa ba fifty-two? Kaya pa February?
fifty-one ka pa lang.
Oh, sa sa February.
Mm. Ayun.
fifty-two sa February.
Ayan, si Kuya Dudong yan. Dito yan sa ano, sa Pangatlan kasi dati, na chupol. Tagal ako dito tumira, di ba, Kuya Dudong? Dito ako tumira dati, matagal ako rito. Kibali, ayan, dito. Kinupkup ako nununoy dati rito. Ayan. Tara, pasukin natin sa loob. So ayan mga chupol. Si Nunoy tulog. Ayan, si Tatang. Tang.
Ano na
Kumusta, Tang?
Ayaw mo mga, mga anak mo yan?
Ha?
Yung mga anak mo?
Hindi. Nagbibideo tayo, Tang. La-live. Ayan. So ayan, si Tatang yan. Dito ako tumira dati mga chupol. Tara, ikot tayo. Itutur ko ngayon sa ano. Itutur ko kayo dito sa Pangatlan. Tara.
Ayan. Medyo madilim. Shoutout muna kayo. Shoutout muna ate.
Mag-vlog.
Hello po.
Ayun. Ano, parang madilim ata, no?
Parang wala naman.
Madilim, no?
Gabi na kaya.
Kaya si Ate Sheila yan. Ay, Sheila.
Diyos ko, niya ato. Yes, sige.
Ayan.
Wala naman.
Ayan, oh. Ano yun, te?
Gamit ko.
Ah.
Gusto mo, baby white ko.
<laughs>
Ayan, si ate. Ano pangalan mo, ate?
Christy.
Taga saan ka, ate?
Dito?
Hindi mo na nakikita.
Then, iba yata yung content ko interview
Kanino, kanino, kanino ka asawa?
Ha?
eh.
No more, uh, no more asawa.
Kanino ka asawa? Ah, single si ate. Ah, sa mga sa mga walang mga binata dyan, ah, si ate. Oh. Ilang taon na ate? twenty-four.
Mura ko kaya.
twenty-four na yan si ate.
Ba YouTube ka kanya?
Ayan oh. Ayan oh.
Medyo kanya YouTube.
Yun, shout out.
Mga live lata rin ang kalbo. Shut up!
Papakita ko kasi, tinutur ko, ipapakita ko yung...
Mas malamang sabihin mo yung asawa, kaya ba asawa kita, asawa na yan, di ba? Sabihin mo na wala asawa.
So yun mga chupo, kung mapapansin nyo, ito, ito. Kasi medyo gabi na, hindi na siya, medyo, hindi na masyado ganun ka, ano, <clears throat> kasi alas sais na eh. Kung mapapansin nyo kachupo yun, ayan, yung bundok na yan, ay, ito, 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 nakita mo yung mga maisan na yan. Yung mga maisan na yan, hindi yan sa akin. Taga rito yan, sa kanila yan, dito sa kabilang bahay. Pero, ayan, ayan yung, yung Mount Arayat na yan. Dito lang yan, makikita nyo sa Pakatlan. Tsaka kahit papunta kayo ng San Luis, kahit saan, basta makikita nyo yung Mount Arayat, ayan. Next time, pag bumalik ako rito mga chupol, ang gagawin ko, magano ako rito, magmumukbang. Tapos, bibila ko ng, bila ko ng ito kay Tatang, tapos, ayun, imumukbang natin yan. Tapos, may mga rabbit kasi ron na pwede ano natin, kaya, so ang gagawin natin, lilitsyon, masarap yun eh. Ayan. Pero marami rito, alam mo kung marami rito. Ah, ito, pakita ko sa inyo mga chupol. Maraming, what's up, Doc? What's up, Doc? Ayan na. Maraming bibi rito. Ayan. Ah, sinibalang no. Ito, anong kulay ito?
So, so yan mga chupol, no.
Marcy.
Ato, si, si Ate ano.
Hi! Hello!
Ayan, si Ate ano yan. Ayan. Anong, ano?
May, meron kaming bisita.
Ayan, ayan.
Bisitang pandangan.
Wow. Wow, sabaw. So yun, sila Ate ano yan, mga taga rito yan sa ano, isang kumpundo, mga kanlas yan. Ayan. Pagpasok mo rito. Sino pa pa shoutout? Shout, shout.
Kasama naman daw si Kumaring Kriste.
Shout kay ate? Ayun, shoutout kay Ate Christy. Christy, no? Yan, dalaga yan mga chupol. twenty-six years old. Sabaw. Ayun. Taga rito rin yan, pero yung dati. Di, di ba dati, eh, hindi ko nakikita siya, no? Oo, ngayon lang. Ngayon ko nakita si ate. Yung nakita mong may kasama ko, pinsan ko yun. Si Kim. Yung pinsan ko, shout out. Inaway, inaway na naman ako ng pinsan ko.
Woo! Pinsan daw, oh!
Inaaway na naman ako ng pinsan ko.
No, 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 no. Pinsan, pinsan ko pa yan.
So yun, mga chupol, no. Kibali, anong oras na rin. Kibali, nakaka, siguro mga six minutes na rin. Madilim na kasi. Dapat kanina pa ako nag-vlog. Di, hindi ko to cellphone. Kibali, yung mga file ng mga video ko, ipapasa to sa email. Tapos, i-edit ko na. Medyo ano na eh, gabi na, hindi na masyado ano. So yan mga chopol, kung bago ka lang sa channel ko at kung medyo may ads na wag pakiusap, wag nyo na pa i-skip yung ads para para sa mga batang amugyan na ipamamahagi natin. Kasi yung nakaraan, nagbigay lang ako ng mga tsinelas sa, sa kanila. Yung ano kasi hindi ko na binag yun, yung binigay ko eh. Pero yung time na binigyan ko ng mga tsinelas, nandun yung mga bata na yun. So ngayon, darating na no, pabibigyan na natin ulit yung iba kasi ano yan eh, yung San, yung San Miguel Miranda sa may sa may San Jose Miranda, yung doon yun binigyan ko ng mga tsinelas yung mga bata ron. Siguro na nabigyan ko doon nasa hindi hindi naman karamihan mga sa, pero maano na rin yun para sa kanila kasi nakita ko nga nagpa-park sila doon na walang mga tsinelas, di ba?
Eh, ika nga, i-share natin yung kahit kunting blessing, di ba? Para sa kanila, para din sa kanila naman yun eh. So ayun mga chupol, no. Kung bago ka lang sa channel ko, huwag niyong kalimutan subscribe, like, share. Syempre, pindutin nyo rin na rin yung bell all para updated kayo sa mga videos na darating. Yeah!
Everywhere we go, everywhere we go, oh, oh, oh. Everywhere we go, everywhere we go, oh, oh, oh. Everywhere we go, everywhere we go, the sunshine. Everywhere we go, everywhere we go, the sunshine. Everywhere we go, everywhere we go. Take a road and a